Siya yung matulungin sa amin eh, yun, yung, yung tito namin na yun. May, dati na may sakit yun eh. Tapos yung uh, Friday. Ano ano? Uh, pupuntahan ko ngayon si si Kabayang Bayani. Ibibigay ako sa kanya kasi kailangan daw niya. Dito kaya siya uli sa tulay. Sandali. Alas diyes na ng gabi pero ayan, medyo maliwanag pa rin. Uh, fourteen degrees ngayon. Uh, mag alas diyes na. Tawagan ko lang siya. Baka kasi ibang mga nandyan, uh, delikado, mukhang may mga tao dyan eh, iba. Hello?
Hello, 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 kabayan.
Hello?
Hello, ah, dinig mo?
Ah, uh, andiyan, andiyan ka ba sa tulay?
Ah, saan ka? Ah, wala, wala. May mga tao dyan ngayon eh. May iba nakatira.
Ah, eh, andito ako ngayon eh. Ah, asa ka ba?
Andito ako sa likod sa Sobeys, dito sa bandang likod. Oo, alam mo yan?
Sobeys, sa, sa likod.
Oo, alam mo?
Ah, oo, oh, alam ko yan.
Andito ako ngayon.
Oo. Oh, sige, hindi. Ah, oh, sige, papunta na ako dyan.
Ah, sige, sige, hindi kita.
Oo, dito sa, ah, sa may tulay.
Ah, diretso mo lang yan, yan sa may release.
Ah, sige.
Ah, sige.
Sige, dyan ako. Five minutes.
Okay, okay, bye-bye.
Okay. Yeah. Pupunta na natin siya ngayon. Alas diyes na ng gabi, ano. Maliwanag pa rin. Uh, hindi. Dito nga. Dito nga sa likod ng Sobeys. Ito yung Sobeys eh. Layo naman ng kanya. Eh, pero mas safe naman siguro to kasi madaming ilaw. So, i-check natin kung nandito. Sabi niya nandito siya eh. So, makikita din natin. Kawawa naman. Pero may babalita raw siya eh. Maganda raw yung balita. Oh, eh, oy, parang, oh, yung ngayong, ay, yung bag niya, pero wala siya. Yan yung gamit niya oh. Pero wala siya dun. So, ay, nagpunta yun. Hintayin ko na lang siya dito. Dahil upo ako muna dun.
Wala pa siya. Saan kaya yun? Oh, tagal, tagal. Oh. Siya na. Siya na. Kabayan! Kabayan! Oh, siya nga. Lang iya. Uh, uh, ano si Kabayan? Kumain na kaya ito? Ah, kumusta? Oh, abay sa'yo. Ah.
Kamusta?
Oh. Ah, balita.
Dito, hindi ko na. Hindi pa nagsara. Ten, ten kasi sila nagsasara to eh.
Ay, ba't wala ka na doon? Eh, doon sa tulay.
Hindi na ako, tumawag na ako sa'yo, tinawagan mo ako kasi kwan sila dun.
Oh.
Puno na naman. Saka pa, palapit-lapit yung mag-asawa dun eh. Sa tulay. Kaya dito na lang ako.
Ah, ganun ba? Eh, saan ka nagpunta? Wala ka dyan kanina.
Ha? Nag, nag-toilet ako sa likod. <laughs> Iniwan ko muna dyan sa, kwan, dyan sa tabi.
Ah, kaya naman pala.
Wala namang kukuha. Wala namang laman to. <clears throat> Kumusta?
Ito nga pala, kabayan, yung safety vest na sinasabi mo sa akin.
Ha? Ano yan? Ah, thank you.
Oh, ito. Oh.
Magkano to?
Hindi, <laughs> okay na yan. Gamit ko na rin naman yan eh.
Ah, <laughs> kakahiya naman. Sige, sige, oh, pag, pag nakakuha ko ng, kwan, ng work.
Oh, no problem, no problem.
Wala pa kasi yung kwan eh. Ayos. Ano?
Kasya sa'yo yan. Magkasing katawan naman tayo eh.
Ayos. Sige, magagamit ko na to sa Monday.
Saan ka nga pala nakakuha ng work, kabayan?
Monday. Oo. Oo. Sa kwan, kabayan, sa, sa Walmart. Taga kwan, uh, cart push, cart, cart pusher. Yung stock, yung mga nagkwan, stock, uh, stocker. Doon ako. Doon ako start din.
Ah, okay na rin yan.
Pero, okay naman.
Eh, magkano naman ang bigayan doon sa'yo?
Ah, uh, parang eighteen per hour yung kwan sa akin. Oo, yung pinirmahan ko. For three, three months probationary daw.
Eh, standard naman yan dito, three months.
Oo. May, kasi di ba ang minimum sixteen, eh mas mataas ng konti. So sabi ko, okay na. Kaya nga, medyo natuwa din ako. Ah, uh,
Oh, eh, ayos na nga yun eh. Ano bang, may, may problema ba doon?
upo muna tayo. Lalabas na sila eh, mga ten o'clock. Eh, ayun nga. Okay, okay na sana eh. Na, nung Biyernes kasi, natuwang-tuwa nga ako eh, nung pan, nung, nung Biyernes kasi tumawag yung pan, nag, kasi binalita ko na rin sa nanay ko, sa, sa tita ko doon, na may pan na, sa, sa misis ko, na may work na ako. Pero, yung nga, pagtawag ko dun sa, sa tita ko, binalita niya, na pan daw, na yung, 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 yung tito ko na pan, Siya yung matulungin sa amin eh, yun, yung, yung tito namin na yun. May, dati na may sakit yun eh. Tapos yung uh, Friday, hindi ko alam kung anong kan, anong araw kan siya pumanaw. Siya yung kan, isa, isa, isa pa siya sa tumulong sa amin eh nung nag-aaral ako, yun. Tapos nung pag-alis ko nga dito, papunta ko dito, siya pa yung, yung tumulong sa amin. Eh, kukwento ko nga sana eh, na nakakuha ko ng work, papadalan ko sila ng ganito, ng mga Canadian na meatloaf. Eh, paborito pa niya yung pistachio eh. Yung mura pang pistachio dito. Eh, tinatanong nila kung makakauwi ako. Hindi, hindi. Hindi, hindi ako makasagot. Sabi ko, titignan ko tita. Kasi, yung nga, first, first day ko pa sa Monday, hindi ako makakauwi. Saka ko na sabi ko, tatry ko na lang, dada, dadalaw sa kanya pag nakauwi ako ng pan, nakauwi ako ng Pinas. Hindi ko alam. Hindi naman siguro pagsubok to eh. Nagkakataon lang. Uh, saka ma- matanda na rin sila eh. Kaya, ewan ko.
Lahat naman tayo darating dyan, kabayan.
Oo nga eh. Pero, oo nga. Yan talagang buhay.
May iba nga pala ako, kabayan, marunong ka ba ng SketchUp saka Photoshop?
Oo, oo, ma, ma, kwan, marunong naman ako niyan. SketchUp, yan. Marunong ako SketchUp, marunong ako ng AutoCAD, marunong ako ng Revit, konti lang. Ano bang kanyo, anong company?
Eh, sa landscaping to, baka pwede kang ipasok ng kakilala ko.
Ah, landscape, ma ma- madali lang naman yan eh. Kaya ko rin naman yan. Kung mga C A D, C A D lang, tapos mga SketchUp, saka Photoshop, kayang-kaya ko yan.
Ah, sige, ah, may resume ka pa ba dyan?
Sandali ah. May kwan pa, hindi ko pa na eh. May, ito. Yan. Ah, kwan lang eh. Okay na ba ito? Ganitong kwan, resume?
Ah, ilang pages ba yan?
Tatlo.
Ah, masyado marami. Yan ba ginagamit mo pag nag-apply ka?
Oo, oh, ito yung ginagamit ko sa kwan application, mga pag-apply-apply ko.
Ah, hin- <laughs> dapat hindi ganyan. Two pages lang dapat.
Ah, ganun ba?
Saka may format ang kwan dito, mga resume. Eh, baguhin natin yung resume mo.
Ah, eh, paano kaya yan?
Eh, sige, bigyan mo naman sa akin at ako mag-i-edit at ako na magpapadala sa mga company.
Sige, sige. I, andyan naman yung kwan ko eh. Yung email. Sige, sige. Pa na lang, pa-email. Pa, kwan ko.
Sige.
No problem, akin na yung resume mo, bigyan mo sa akin.
Sige, thank, sige, salamat. Thank you. Thank you.
Wala yun, maliit na bagay.
Makakabawi na ako sa'yo isang araw.
Sandali, kumain ka na ba?
Oo, tapos na. Ah, uh, sensya ka na ah. Pagkan, treat na lang kita.
May mga nagtatanong pala kung okay ka lang ba dito.
Hindi, okay lang ako dito. Sabi mo sa kanila, okay. Kasi hinihintay ko lang na kung to. Ma magsara. Hindi, pero hindi naman sila sinasara yung mailaw. Mas mas safe na rin dito. Dito na rin ako naglalagay kasi mas safe dito. Pwede akong wala namang nangingialam dito sa kwan. Tutulog lang naman dito eh. Wala namang kukuha. Doon kasi nagkukumpulan kami doon. Ang dami doon eh. Ang daming mga kwan, homeless. Ayun.
Oh, sige, mauna na ako. At sa Monday pala, puntahan kita sa trabaho mo, pasyalan kita.
Sige, sige. Sa Monday.
Oo, sa Monday.
Sa Monday?
Kabayan.
Sige. Sige lang.
Ano ba yung mga yan? Mukhang marami kang nakuha.
Ah, <laughs> mga konting kwan, mga damit ko ito, ito yung mga na uh, nakuha ko rin doon sa likod. Mga bote-bote din. Mga ewan ko, konti lang to. Kanina nakapagbenta na naman ako.
Oh, sige, ingat ka na lang dito. Tawag ka pag may kailangan ka.
Sige. Okay.